Oh, may love letter pa amo mo ah. Huwag niyo silang pakialaman. Meron tayong sarili-sariling buhay. Iba talaga ang lakas nitong mag-inang to kay Gold. Eh, iniwanan pa ng love letter para hindi sila pakialaman. Eh, amo nila. Eh, iniwan yung dalawa eh. Mga bag. Kasi nga, tatlo talaga ang anak niya ni Mingming. Eh, pinaampun yung dalawa, kaya isa na lang ang natira. Kaya itong si Inang Mingming, eh, nalulungkot na. Dahil sa pagkawala ng dalawa niyang chikuting. Ano masasabi mo, Mingming? Uy. Uy. No comment daw si Mingming. So hanggang dito na lang ang video natin kasama ang dalawang pusa. Don't whatever you say, bye, safe, and peace out.